Hindi pa namin na iahon sa dagat ang bangka. Hindi, wala pa, wala pa akong kasama. Hello guys, magandang umaga guys. Ito guys, managat kami ngayon guys, kahit ano, subasko guys oh. Laot, malakas ang hangin, malalaki ang alon guys oh. Tapos hindi ko lang dalhin yung cellphone ko guys, baka mabasa guys. Dito na lang mamaya guys. At ito, hindi, hindi ko lang dalhin guys ang cellphone namin guys, baka mabasa oh. Malakas ang hangin guys, malakas ang ulan. Sige guys, mamaya na lang ulit guys, pag dito na galing kami sa laot guys. Hindi ko lang dalhin tong cellphone guys, baka mabasa oh. Malakas ang hangin guys, mal- malalaking alon. Okay guys, dito lang muna guys. Bye bye guys, ingat kayo palagi. Hello guys, dito tayo ngayon guys sa tabing dagat guys, sa Baybayon guys. Hindi kami guys naka pagpalaot guys kasi parang bagyo guys oh, ang dagat, ang lalakihan ng mga alon. Oh, nasira na guys ang ang fish fish trap dito guys oh. Hindi pa namin na Iahon sa dagat ang bangka. Hindi, wala pa, wala pa akong kasama. Oh, hubas pa guys. Oh. Hmm, naglakihan ng mga alon guys oh. Hindi kami nakapagpalaot guys kasi natatakot ang misis ko. At uh, pati rin ako guys, natakot din ako dahil sa malakas ang hangin. At saka naglalakihan ang mga alon. Guys, oh, bangka natin oh. Uh, hindi ko iwanan ang bangka guys, baka maputol ang pundo, ang angkla, ang pisi, ang tali. Baka maputol guys, masira ang bangka. Dito lang ako nagbantay guys. Ang alon guys oh. Nakakatakot guys. Parang may masama yata na ano. Pero nagtanaw ko kagabi ng balita guys, parang wala mang walang low pressure. Walang low pressure. Guys, oh. Hindi lang siguro kami ngayon guys managat guys. Baka bukas na lang siguro guys, pag hindi na malakas ang hangin guys. Ngayong araw parang hindi siguro kami muna man magpalaot. Baka malunod tayo di, doon sa laot. Oh, lakihan mga alon guys. Punta na sana kami kanina guys.
Basa guys ang kamera. Sumakay na kami kanina guys sa bangka guys. Kaming dalawa sa misis ko. Ah, muntik na kaming ma... Muntik na lumubog ang bangka guys. Buti na lang hindi nabasa ang makina. Na ano, binawasan kagad namin ng dagat kasi na tusukan ng dagat guys. Yung bangka. Dito ako ngayon guys, nag-cover ko dito sa pader. Sige guys, mamaya na lang ulit guys pag ano, ma kung anong ano kaya ngayon, makalaot ba kaya? Pero parang hindi siguro guys oh, ang alon guys oh. Kawawa tingnan ang bangka guys oh, nakipaglaban sa alon. Wala akong kasama sa pag pagsaka dito sa lagayan namin. Yes, na lumalakas po ang hangin guys oh. Okay guys, bye bye guys, dito lang muna guys. Ingat kayo palagi dyan guys. Bye bye.